Chief Analiza. Ma'am, maganda umaga po.
Yes, good morning po, Sir Ted, at sa lahat po na nanonood, nakikinig sa Radyo 5. Good morning po.
And thank you for your time again this morning, ma'am. Ma'am, marami kasi nagtatanong nga, di ho ba? Ang tawag ho ba dito, ma'am, ay heat wave na ngayon? Kailan kaya matatapos daw ito?
So sa ngayon po, hindi po natin ginagamit yung matatawag na heat wave, Sir Ted, dahil yung pong sinasabi na heat wave ay mas applicable po dun sa tinatawag na mid-latitude countries. Kasi po, ang WMO definition ng heat wave ay 5 consecutive days na 5 degrees or more kaysa dun sa normal niyang nararanasan. Yun po yung tinatawag na heat wave. So base po dun sa mga datos natin dito historically, ay wala naman po tayong nakakaranas ng mga ganon. So meron po mga around 2, 3, up to 4 degrees, pero hindi rin po inaabot ng 5 days. Maaaring 2 to 3 days lang. Kaya po ang ginagamit natin ay extreme heat or heat extreme. Opo. So sa ngayon, opo.
Okay, so hindi siya heat wave, but regardless nga sa tawag, <laughs> ano, ma'am. Oho.
Yes, opo.
Opo. Ma'am, kailan po matatapos kaya ito? Ano pong inyong prediction po, ma'am?
Well, sa ngayon po, itong matataas po na mga heat index natin or yung damang init natin ay possible po at least up to first half of May, meron ganyan. Pero Sir Ted, historically po, kahit po wala, hindi warm and dry season months natin, nakakaranas din po tayo ng matataas na discomfort level. So hindi lang po during warm and dry season months, kaya lang po medyo talagang mas marami kapag ganitong panahon natin ng tag-init or yung dry months natin. Pero kahit po mga around June, July, na kahit po may mga tag-ulan na, may mga areas pa rin po na matataas yung heat index na pwedeng umabot up to 42 or 43 na nasa danger level din po. Pero hindi na po ganong karaming lugar.
Mm.
So, ibig sabihin, maaari pa rin po natin maranasan yung mga yan sa mga ibang mga lugar.
Opo. Sa bawat ho lugar, maaaring hindi na ho ganong kainit, pero sa ibang mga lugar po, mas mataas pa ang pwede ho nilang maramdaman, ma'am. Ganun po iyon?
Yes po, at mas mataas, Sir Ted, ang possibility na itong mga around 46 to 47, yan po yung mga possible din po na nararanasan natin ngayon na hindi karaniwan na matataas na heat index sa ibang buwan po natin.
Mm. <clears throat> Um,
That is why ito yung medyo tinitingnan natin yung mga 45 pataas na mga areas na matataas ang heat index at this time of the year.
mm,
So yun po yung talagang matindi or mataas ang alinsangan.
mm. Opo. So, ma'am, sa Metro Manila po, eh, di ho ba lagi din pong mataas ang heat index dito sa atin? So, magtatagal po ito?
Yes, tama po kayo, Sir Ted. So although meron na po tayong mga tinatawag na mga local thunderstorm activities in some areas, yung mga panandaliang pag-ulan.
Mm. <clears throat>
So ibig sabihin po, Sir Ted, kaya po nakakaranas tayo ng mga short duration rainfall na local thunderstorm activities, maaaring before po mangyari yon or habang nangyayari yung local thunderstorm activities, tumataas po yung ating heat index noon na time na yon.
Hmm.
And that is why meron pong mga areas na kapag nakaka-receive na po tayo ng 53 na mataas na heat index, yun po ay maaaring paulan na po dahil mataas ang relative humidity noon.
Oo.
So maaaring mataas ang alinsangan pero maya-maya maaaring papatak na po yung ulan from local thunderstorm activities.
Mm. Oo.
But for now, ito pong mga areas na including Metro Manila na may mga 44 na mga predicted po, up to 45 actually last April 23, mataas po yung heat index or damang init natin dyan sa may Pasay City. So yan po ay mga possible pa rin nating mararanasan sa mga susunod na araw.
Opo. Ma'am, hindi ho ba sobrang alinsangan, sobrang init at pagkatapos makakaramdam ka ng, uy, na parang pumapatak-patak yung ulan and then may mabilis na pag-ulan at pagkatapos naman nun, lalong nagiging sobra ang init.
And then,
Yun ho ba, ganun ho talaga, ma'am, ano?
yes po, tama kayo, Sir Ted. So mataas po yung evaporation rate and then nagkakaroon po ng mga pag-uulan and then pagdating naman po nun yung singaw ng ating kalupaan.
Oo. Mm.
So yun naman po ang nakakapagpainit or nakakapagpataas din ng alinsangan natin.
Mm. Nakakadagdag, no, sa alinsangan.
Opo, tama.
Opo. Okay, so ma'am, ano ang inyong prediction? Kailan ang dating? Di ba pagkatapos po ng El Niño, La Niña naman?
Yes po, possible po, earliest possible ang pagdating po ng La Nina ay around June, July, August, Sir Ted.
Mhm.
Pero dito po, base sa latest prediction ng PAGASA, yung talaga pong darating, yung maraming ulan ay pagdating po ng August, September, October.
Mhm.
Although yung May, June, July natin, meron na pong mga pag-uulan yan, pero hindi pa rin po yung usual na matatanggap natin ng mga ulan.
Mhm.
At inaasahan po natin yung mga kasagsagan ng habagat at maraming ulan ay August, September pataas po, up to end of this year.
Ah. Okay. Opo. Opo. So sa ngayon, ma'am, sa katanungan po ng marami, ngayon po sa amin po ditong social media page, kung kailan ba huhupa itong sobrang init na ito, hindi niyo pa ho masasabi kung by the end of May or early June tapos na ito.
So ngayon po, ay sabi nga po natin up to at least first half of May, pero kapag nag-uulan-ulan na po, may mga areas din po na talaga pong matataas pa rin ang posibleng mga alinsangan natin dahil meron po tayong tinatawag na lag effect ng El Nino and yung pre-developing La Nina po, Sir Ted, kasi ang epekto nito ay yun din po talagang napaka konti pa ang possible na ulan na darating sa atin.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay, sige po. Ito bang inilabas na report ng State of the Climate in Asia 2023 ay nakita na po ninyo. Sinasabi ho dito, last year daw ho, ang record high ng temperatura po sa ilang mga bansa kasama sa Pilipinas ay naitala na.
Yes po, tama po. Nagko-contribute po tayo dyan, sir, sa state of climate, yung global climate, lalong-lalo na po dito sa Pacific and including sa Southeast Asia dahil tayo po din ay nakikilahok as lead center for climate monitoring in Southeast Asia.
Mm. Mm. Mm.
Pero dun sa initial po natin na assessment last year ay nasa top 11 po siya warmest years on record dito sa atin sa Pilipinas. Kaya po naging ganun yung global na mataas ang warmest, one of the warmest years on record last year.
Mm. Mm. Mm.
Kasi po yung eksaktong dumadating yung El Nino, nagkakaroon ng warming dun sa karagatan, ay Northern Hemisphere summer po yon. Kaya mga record high po ang naitala last year, lalong-lalo na sa mga mid-latitude countries.
Mm.
Yun po.
Okay. Opo, sige. So, ma'am, meron pong ipinapanukala ang isang pong NGO, no? Grupo ho ito actually ng mga environmentalist na panahon na daw ho para magdeklara ng National Climate Emergency. Ano po inyong take kaya dito?
So ngayon po, kasi Sir Ted, kung ikukumpara po natin historically, no two El Niños are alike. Although meron po tayong strong El Niño sa ngayon, kung ikukumpara po natin yung 2018, 2019, so mga around more than around 2 billion pataas po yung naging cause of damage, halimbawa po for agriculture, example natin, that was weak El Niño.
Mhm.
Pero ngayon po ay strong El Niño.
Mm.
So ngayon ay maliit pa po yung damage kung ikukumpara doon sa 2018 to 2018 na El Niño, which is weak in terms of agriculture.
Mhm.
So ibig sabihin po ay hindi natin maikumpara na ganun kataas ang posible dahil meron po tayong mga ginagawang intervention at strategies po dun sa iba't ibang sektor, at least para malesen po natin yung impact dito sa atin.
Mm. So, kapag ho sinabing National Climate Emergency, kayo ho ba meron kayong definition nun sa PAGASA?
Sir, wala pa po, Sir Ted, kung ano po yung masasabi natin na emergency.
Mm. <clears throat>
So, gaya po ng sinabi natin, so meron tayong mga extreme heat na mga nararanasan, pero ditong mga in the next couple of weeks naman po, and then after naman po nun ay medyo mag-uulan na.
Opo, opo. <clears throat> Mm. Mm.
So maiibsan na rin po natin yung mga iniintay natin na mga pag-ulan, maaaring darating na din po.
Ah. Opo, opo. Sige. So we expect ho by the middle of the month of May, no? May mga paramdam na po kahit papaano.
Yes po, hopefully po.
Hopefully, samahan po natin ng...
Opo. Diba? Kasi hindi rin naman kami, sir, now 100% we work on probability or chances po.
Yes. <laughs> We know, we know. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kaya nga po ang tawag ay prediction eh. Opo.
Tama po.
Opo, we predict lang ho. Sige po. So, Ma'am Annalisa, salamat po muli sa inyo pong panahon, ha?
Okay po, good morning.
Good morning and have a good and hot weekend pa rin. <laughs> Salamat po na marami. Thank you. Si Ma'am Annalisa Santos po ang hepe ng Climate Monitoring and Predictions Section ng PAGASA.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.